Isang paalaala, mga idol, katulad nitong tanong ng isa nating viewer. Di ko na lang siya mai-mention. Sa dami ng comment, binalikan kong comment niya, di ko agad makita. Shoutout sa'yo, idol. Salamat sa pagtatanong mo. Ginawan ko na din ng video para makapag-ingat tayo para sa ating mga account. Ito ang tanong niya. Bakit may nagno-notify sa Facebook niya? Pero pag-check niya, device lang niya ang naka-open. Dito, idol, sa naitanong niya, maaaring alam na ng isang tao ang password ng Facebook account niya at pinipilit na mailogin ang account niya para ma-hack. Di ko lang sure kung nagno-notify din si Facebook sa mga hindi naka-turn on ang two-factor authentication. Sa akin, naka-turn on ang two-factor authentication ko. Kaya sure na nagno-notify si Facebook pag may ibang nagla-login sa ibang device. Kung nagno-notify sa kanya kahit hindi naka-turn on ang two-factor authentication, maganda ang ginawa ni Facebook. Ang delikado dito, idol, sa ganitong sitwasyon, kung sakali na makaranas ka nito at may nagno-notify sa Facebook mo or sa Gmail mo, nagtatanong na sa'yo si Facebook kung ikaw ba talaga ang nagla-login. Kung sa palagay mong hindi ikaw, palitan mo na lang agad ang password mo dahil kaya nagno-notify na si Facebook sa'yo ay nagawa na niyang magamit ang password mo. At ikaw lang ang hinihintay na mai-click mo ang yes sa notification mo sa Facebook or sa Gmail account mo. Kaya kung alam mo naman na hindi ikaw ang nag-o-open, i-decline mo at palitan mo na agad ang password ng Facebook account mo. Maganda na yung alam agad natin, mga idol, ang ating dapat gawin. Sana nakatulong sa'yo, idol. Magkita ulit tayo sa next useful tips video ko. Maraming salamat sa panonood.